Hello guys, ayan, good morning. Ayan, malapit na tayo matapos. 11 AM na. <laughs> Ayan, ngayon ay ano na, October 22 na. Ayan. Malapit na ako matapos mga kasari. Ayan na lang sa likod ko. Hindi ko pa rin nagagalaw yan. Ayun sa isang basket. Ayan, nakuha ko na. Yung natira dyan is yung papalitan ko na ano, nawala ng hangin. Ito. Papalitan ko na wala siya ng hangin. Ayan. Ayan. Ayan, naisabit ko na yung ano, naisabit ko na yung mga chichirya. Chichirya pa lang ako. <coughs> Excuse me. Ayan. Ayan yung mga chichirya natin. Pinunuan ko lang yung mga ano, mga walang laman na. Yung iba dyan, mga paisa-isa na lang. Ayan, tsaka tinanggal ko na yung sa pinakataas na ano, ayun. Naka-charge yung cellphone ko. Ayan. Tinanggal ko na yung nasa pinakataas na yan. Ayan, meron pa dito. Ayan, pagka sa susunod yan ang ibababa ko. Ayan, ilalagay ko na siya dito. Ayan. <coughs> Tapos, yung mga pansit canton na ang ilalagay ko dito at saka mga noodles. Ayan ang isusunod ko ngayon. Ayan, tapos, ayan yung mga biscuit natin. At saka, yung mga chocolates. Nilagay ko na siya sa, ano, ayan. Tinanggal ko na sa box. Para madaling makita ni Tumer. At saka ng mga batang Tumer natin. Ayan yung mga gummies. Ayan, tsaka ito. Ayan. Yung stick ko na dalawa doon nakatago. <laughs> Teka, kunin ko lang. May stick ko pa dyan, oh. Ayan, dyan lang yan. Itutuloy ko lang yung ginagawa ko. Ayan, ito yung isusunod ko. Ito, ang isusunod ko. Mga ano. Ayan, meron pa dito yung mga dilatang konti. Tapos, wala pa ako sa ano. Ayan. <coughs> Susunod sabon. Mga sabon. Ayan, dahan-dahan lang tayo.
Ayan. Ayan, ano, October 22 pa rin. Ayan, bumili ako ng mga kaunting kailangan at saka talagang mga shampoo bumili ako. Ayan. Para meron akong pampuno doon sa aking lagayan. Ayan, malabo. Ayan, at napalitan ko na yung ano, yung tag dito yung chicherya na, wait lang. Ayan, kinalas ko lang. Ito, bagong kuha ko na naman ito. Sweet Panda Choco. Ayan. Ito na yung kapalit nung kahapon na ano, na binili ko na nawala ng hangin. Palitan na. Ang hirap kasi pagdating sa ano, wala ng hangin agad. Naku po, ito. Kaya ilagay natin sa ayos. Para ano. Kahit maayos naman nila inano yan. Talagang ano, sabi nila talagang hindi maiwasan. Talagang ganun. Kanina nga yung clover eh, nasa counter pa lang ako eh. Ano na, wala nang hangin. Sa counter pa lang ako yun. Pinalitan ng bagger. Sabi ko, ano ba naman yan? Sabi niya, palitan ko. Sabi ko, sige ka. Clover yun eh. O, tingnan mo, ganun pa rin. Wala talaga masyadong hangin yung clover. Ayan, okay na. Pinalitan niya yun eh. Walang hangin. Ano ko lang, kapupunta ko pa lang ng counter. Ayan. Tsaka bumili ulit ako ng bikat. Kasi sabi ko sa inyo, nabili na yung bikat kahapon dyan. Ayan, ayan lang naman yung ano natin. Yung binili ko kanina. Tsaka masarap. Ayan, meron na tayong basurahan. Huh? Hindi talaga ano yung hangin ng ano. Ayan, tsaka ito talaga ang binili ko. Ayan, cream silk. Cream silk. Lahat to cream silk. Ayan, mga bagong cream silk. Ewan ko kung bago yan. Pero bago yan sa paningin ko. Ayan, bago, bago lang. Wala yung kulay violet eh. Alis dyan, Doray. Wala yung kulay violet. Ayan.
Merong free. Ayan, merong free. Ayan, tsaka ito. Ayan, mga cream silk natin. Tsaka, di ba kayang-kayang bitbitin lang talaga to. Tsaka Fudgee Bar. Ayan. Tsaka ito, lychee. Ngayon ako nakaano nito, may tumor ako na sabi, Ate Feli, bili ka ng lychee na ano, na tang, na juice. Bibilhin ko sa'yo lahat. Naghahanap ako, wala naman. Ngayon lang ako naka, ano nito. Ayan, kaya kumuha na ako ng isang dosena at kalahati yata ito nakuha ko. Dalawang dosena pala yung nakuha ko. Dalawang dosena pala ito. Okay lang yan. Matagal pa yung expiration nito. Ayan. August 2024. Ayan. Tapos, yung dalawang honey. Tsaka tang orange. Tsaka greatest. Greatest na kape kasi nga nabili na yung mga greatest dyan. Ayan. Dyan lang muna yan. Ayan. Ayun na yung ano ko, mga conditioner ko. Ayan. Doon ko nilagay sa likod. Ayan. Gabi kasi kaya ano eh. Ayan. Yung ating conditioner. Ayan. Hello guys, ayan, good morning. Ngayon ay October 24. Ayan, tama ba 24 ngayon? Ayan, 24 ngayon ay Martes. Ay, naglilinis ako ng mga freezer. Ang init. Linis time tayo. <laughs> Ayan. Magwawalis na lang ako. Hindi pa ako nakapagwalis. Nagpunas muna ako ng ano, freezer. At ako hindi pa din ano, nakapagsuklay. Kasi pagising natin is basta may clamp lang tayo sa buhok. Ayan. Ginaklamp ko lang yan. Wala nang suklay-suklay. Ayan. <laughs> Pawis, ayan.
Ayan, nakapaglinis na ako. Ayan, pusa, nandiyan ka, pati doon, hanggang doon. Ayan, si Buddha. Si Buddha, Buddha. Ayan, ito. Ano talaga to? Kalawang na. Pinunasan ko lang ito lang. Tsaka, yung pinakababa. Sa pinakababa niya. Ayan, pusa. <laughs> Ayan lang. Dapat to yung basta, ito yung ano no. Ito yung basahan. Ayan. Pusa. Ayan. Tsaka ito, pinunasan ko na din. Lahat. Kasi madumi na. Ayan. Punas-punas na tayo. Ayan, tsaka yung isang yun. Pinunasan ko na. Ayan, tapos na. <laughs> Tapos na ako maglinis. Linis-linis lang. Ayan. Update, update lang po. Hello, good morning. Ayan. Ngayon ay October 25 na. Ayan. <laughs> Ang bilis talaga ng ano, panahon. Ayan, dalawang araw ako hindi nakapuntang palengke. Ayan, ngayon pupunta akong palengke. Kasi madami pa tayong stock mga kasari eh. Magbabayad tayo ng ano, tubig tsaka internet natin. Ayan. Kamusta kayo mga kasari? Next week, bakasyon na tayo. Bakasyon <laughs> sila, no? Bakasyon sila kasi mga estudyante natin walang pasok. At ano na, botohan na. Botohan na dito sa Pilipinas. Ayan. Ang mga ano natin, local ano natin. Ayan, kamusta kayo?
Update, update lang tayo mga kasari. Makulimlim. <laughs> Makulimlim ang panahon natin ngayon. Makulimlim. Ano na ang, anong oras na ba? Anong oras na ba? Wala akong oras nandito. Anong oras na, Mako? 10:07 na daw. <laughs> Alas 10:07 na. Ayan, okay lang yan. Maaga pa na. Maaga pa yan. Ayan, tsaka, pupunta lang ako ng grocery. Bibili lang ako ng mga kape. Ayan. Kape kasi minsan walang brown. Nung nakaraan walang brown. Kaya titingnan ko ngayon kung meron ng Kopiko Brown. Ayan, tsaka Blanca. Dapat kukuha na ako ng maraming kape ngayon kasi nawawala yung mga kape. Mabili pa naman mga kape ngayon. Ayan, yan lang.